Sa mga misis dyan na nag-isip na iwanan or palitan si Mister, warning. O kaya kay Pastor Quiboloy ang sabi niya, stop. Stop. Wala talagang mapupuntuhang matino yan. Unless kung ang reason mo, pero hindi pa rin, hindi pa rin tama. Siguro ang reason mo baog si Mister, pwede yon. Pero tingin ko hindi pa rin. Sa panahon ngayon, pwede namang bago mag-asawa, sabihin, eh, patest tayo, baka hindi tayo magkaanak. Practical na lang kasi sa panahon ito kung gusto talaga. Ano bang reason ba't mag-asawa? So, doon pa lang, i-prevent na na magpa, magpapalit ka ng asawa dahil baog si Mister. Isa yan. Pangalawa, magpapalit ka dahil si Mister ay maliit. Nung first night nyo, na-discover mo, uy, maliit. Anong gagawin mo, misis? May prevention din siguro yan, yung premarital sex para masukat mo. Kailang mali pa rin yan, hindi rin tama. Kasi ang sukat ng lalaki, relative yan. Walang masasabi nating malaki or maliit. Although meron talagang yung mga kaliitan, abnormal na yan. Pero isipin na lang natin na hindi lang siguro tayo nag-asawa dahil dyan. Pero kung talagang hindi ka satisfied, misis, di sabihin mo kay Mister, maliit, Mister. At sa panahon natin ngayon, kung mahal mo ang tao, hindi mo intindihin yun eh. Sa panahon natin ngayon, may magagamit na rin mga artificial na devices para medyo mapalaki si Mister. Yun nga lang, hindi talaga kagaya ng tunay. Pero kung mahal mo ang tao, hindi mo pansinin yan. Yung sukat ni Mister, kung abnormal talaga, ibang kaso na yun. Pero kung yung mga ano lang, normal lang yan eh. Naalala ko tuloy yung aking isang kasama noon sa Mindanao, sa aming trabaho, pangmananghalian, kwentuhan yan eh. Sa umaga daw, para magluto misis niya, tinatakot niya. Sasabihin niya, pag di ka nagising maluto ngayon, birahin kita. Bah, kakaripa si misis, magluluto ngayon, maghanda. Bakit?
Sumobra naman ang laki. Kung ano kala kalaki, hindi natin alam. Pero may mga misis talaga na di po pwede rin ng ganon. Kaya relative yon. Ngayon, kung ikaw naman misis ay nagkaganyan dahil sa mga napapanood mo, mga videos, mga kwento-kwento, ah, iba na yan. Masama na yan. Ibig sabihin, mayroon ka ng, tawagin na lang na papunta ka ng pagkamanyak yan. Kaya hindi rin yung dahilan eh. Napalitan mo si mister. Magpalit ka ng mister. Bakit? Relative nga. Pag nandun ka na, natikman mo, ano mangyari? Maghahanap ka naman ng iba. Kasi sasabihin mo, wala eh. Sa umpisa, okay naman siya. Kasi by nature, ang babae, hindi yan talaga parte sa mga bagay na ganyan. Hindi kayo sexual, mga babae. Mga lalaki ang sexual. Kayo ay natuto na lang ng ganyan dahil sa mga napapanood ninyo. Pero ang gusto nyo talaga, emotion, relationship. Kaya pag kayo naghanap ng physical, mayari kayo. Kasi ang hahanapin nyo at hindi nyo ito alam, emotional, yung damdamin. Kaya di ba napansin ninyo mga misis, pag bagong sahod si mister, ang sarap ng pakiramdam na pag si mister ay gusto rin ng makasiping ka, eh, bigay, bigay todo ka. Bakit? Emotion nga yun. Ano pa? Halimbawa, ikaw ay binigyan ng, ng importante ni mister. Ano rin eh, sexually, ma-arouse ka rin. Bakit nga? Emotional kayo eh. Ang lalaki, iba. Hindi nakukuha yan sa mga pabulong-bulong. Hindi nakukuha sa mga uh, chichi-burichi, yung mga kung ano-ano mga sinasabi. Hindi yan eh. Hindi ko sinasabing mauuto kayo, no? Pero ganyan ang babae. Yung mga salita, yung mga gesture, hindi yung mga sexual na bagay. Kaya pag kayo'y hindi naintindihan yan, palipat-lipat kayo ng partner. Ganit, si ganito kasi mapugi, magaling sa kama, ang sukat niya, tamang-tama talaga. Eh, hindi mo alam yung tao na yun, marami din palang kasiping.
Kaya, hindi yan assurance na magiging masaya, maligaya ang buhay mo. Kasi, hindi yan ang ano, kaya hindi yan ang sukatan. Kung mahal mo ang isang tao, sexually, makagawa kayo ng paraan upang magiging mas maganda ang inyong sexual na relationship, intimacy. Yung iba naman, gustong palitan si mister kasi may mga pag-uugali na hindi talaga tama. Nambubugbog, verbal abuse, nambababae, ayon. Pwedeng hindi nga palitan eh, hiwalayan pala. Huwag palitan, hiwalayan. Eh malay mo, isang araw nagbago si mister, yung unang-unang taong pinagkatiwalaan mo sa buhay mo. Nagbago siya. Di nandoon pa rin yung pagkakataon na magkasama kayong uli. Ako, uh, nag-asawa uli dahil si misis talaga nag-decide na umalis na. So, after five years, ma-accept naman siguro ng mga aking mga anak. Kinausap ko sila. Pero, pero hindi for biological reason. Kaya, kayo mga misis na nag-isip, maliit daw, bantay kayo mga misis kayo. O kaya ay si mister ay parang tuod, walang damdamin, mayayari din kayo mga misis. Kasi walang taong ganyan. Kailangan turuan ninyo paano magmahal, turuan ninyo paano magiging romantic si mister. Bakit pa ako mag-asawa eh kung ganun lang pala eh? Ay hindi mo nga <laughs> kilala si mister eh. Nung mag-asawa kayo. Akala yun na yun, akala mo siya ganun. Eh hindi pala. Kaya ikaw ang magturo kay mister. Kagaya ng misis ko ngayon. Paano magmahal? Tinuruan niya ako. At itong pangalawa kong asawa, no? Kasi yung una kong asawa, wala akong nakuha roon eh. Of course, mga anak ko nagpasalamat, meron.
Turuan ninyo ang inyong mga mister. At ang pagtuturo sa inyong mga mister ay ang pagbibigay ninyo ng respeto sa kanya. Respeto at support. Eh, mga kung iba pa dyan, hindi na masyado yan eh. Respect and support. Mapagpalang araw po sa ating lahat.